Mag-ingat kapag lulubog sa mga swimming pool. Kasi baka may mga bagay sa ilalim ng tubig na bigla na lang gugulatin ka. Story time! Nung bata ako, madalas kaming pumunta sa isang sikat na resort sa Bulacan. Meron kasing dalawang swimming pools doon. Isang pangbata na mababaw at madaming slide at isang pangmatanda na medyo may kalaliman. Enjoy na enjoy kami kasi mura lang yung renta ng cottage at yung entrance fee. At kahit may kasama kayong ibang tao, malaki yung swimming pools kaya hindi masikip. Maganda rin yung vibe doon kasi makikita mo yung mga guest na may mga dalang speakers at sobrang daming handa. Parang laging may fiesta or reunion. Favorite kong mag-swimming doon sa pambata kasi madaming slides at malamig yung tubig. Pero may isang beses na ayaw ko nang lumangoy doon dahil sa isang hindi inaasahang pangyayari. Meron kasing isang bata galing sa katabi naming cottage na lumalangoy, pasintabi sa kumakain. Pero bigla siyang sumuka sa gitna ng pambatang swimming pool. Kitang-kita ko yung mga niluwa niya. Merong karne ng liempo, kanin, spaghetti. Meron pa nga rin giniling na baboy. Siguro napadami siya ng kain, kaya nasuka. May mga lumulutang na pagkain sa swimming pool at meron din namang mga lumubog sa tubig. Hindi ko na kinaya, kaya umalis na ako, bumalik ako sa pamilya namin at sinumbong ko kung ano yung nangyari. Biglang dumating yung pinsan ko sa cottage namin at sinabi niya, "Nagsiswimming ako tapos bigla akong may nahawakang mga spaghetti." Ang alam ko, nalinis naman yon kasi nireport namin kaagad sa staff yung nangyari. Pero paano kapag hindi? Ingat na lang!